Uy. <laughs> Kalipay sa akong anak. Susoy, katugon mo mga kaiho. Mag-exercise ta. Say good morning to you viewers na. Gracia. Gracia. Yan guys, good morning. Happy weekend. So for today's episode, for today's video, ayan, samahan niyo po kaming mag-ehersisyo ngayong umaga guys. Ngayong weekend. So ayan si Papi, oh. Hello. Good morning. Say good morning to you viewers, iho. Pagkagwapo. Gwapo, oh. <laughs> Kagwapo kong anak, oy. Say good morning. Guys, good morning. Samahan niyo po kaming mag-ehersisyo ni Papi, guys. Ayan po, guys. Oh, excited na kayo siya, guys. Ay. <coughs> Yan, excited na po si Papi, guys. So, susubukan ko pong magsasayaw ngayon, mag-ehersisyo. Hindi po talaga ako okay, guys. Pero ito po yung gusto ni Papi. Susundin ko po. Yung mag-ehersisyo at karga ko po siya. Ayan, inaantok ng aking anak. Magsayaw na ta, anak. Ang tarong anak. Yes, iho. Magsayaw, magsayaw ang akong papi. Magsayaw, magsayaw ang pinanggang mama. Pinangga, pipinangga, pipinangga ni mama. Pinangga, pinangga ni Mama Lisa. Ah, pinangga, pinangga ni Mama Lisa. Ang papi, pipinangga, pipinangga ni Mama. Mm, pipinangga man ni Mama Lisa. Ang pinangga, pinangga ni Mama Lisa. Ang papi nga panangga, papanangga ni Mama. Ah, pinangga, pinangga ni Mama Lisa. Pinangga, ang papi nga aanak, pinangga ni ning Mama, ning Mama Lisa.
Pinangga ang puppy ning Mama Lisa. Ah, pinangga, pinangga ning Mama Lisa. Ang bata nga paraygon, paraygon kaayo. Toragsoy, toragsoy, toragsoy tagsoy. Atoragsoy, toragsoy, totoragsoy, totototoragsoy. Ang bibing mm, mm, daranan, dadin, diradandan, adididin, taradin, dara. <laughs> Giat ngan man ko nimo anak oy. Ay! Grabe bugata puppy guys. Whew. Ayan, ito lang po muna ang aking update ni Puppy guys. Bye-bye. Tapos na po kaming nag-ehersisyo mga palangga. Thank you for watching. Bye-bye.